Yo, what's up mga pamangkin? Siyempre, welcome back sa ating channel. Please share, like, and subscribe, Tito Rob Gaming. At ngayon, nagbabalik tayo para sa isang content na i-feature natin ang isa sa pinaka-classic online R P G game na nalaro ng mga titos at titas natin na pwede nyo rin itry ngayon. Pero may twist. Alam ko excited na kayo malaman at ako naman excited na rin ako i-share ito sa inyo. Pero syempre, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Hey!
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Flyff Universe. O yung simpleng Flyff na pangalan lang mga pamangkin. Napakasarap balikan, napaka-nostalgic kung iisipin. Parang Rose Online lang. Pero itong Flyff Universe, may kakaibang atake kasi pwede mo na tong igalaw ng W A S D. At tas kasabay nito yung Run Online tsaka yung Auto Jump. So kung iisipin mo, mas advanced na siya. Mas bago na yung mga na-control siya. Hindi na siya yung sobrang old school na gaya ng Ragnarok tsaka ng Rose Online before. So ito, okay din to. Medyo tumatak din to sa mga isip ng mga titos at titas gamers na. Tas ngayon, two thousand twenty-five, yung Flyff Universe ngayon is hindi mo na kailangan i-install. Diretso web na lang. No need to install. Pagpasok mo sa web, i-type mo Flyff Universe and play now. Mapaglaro ka na agad. Papakita ko sa inyo kung paano. Samahan nyo ako. Pasukin natin ang mundo ng Flyff Universe. Let's go. Hey!
So ayan, pasukin na natin ang mundo ng Flyff Universe mga pamangkin. Play now. Ayun lang, hindi mo na kailangan i-install. Sobrang puti naman ito. Ayan, oh. Gangster Hood. Ayan. Oh. Character creation. Pasok sa Flyff Universe. Diba? Tapos napaka-active ng ano niyan. Ng community niyan as in. Ba't wala music? Wait lang, ayusin natin. Wala music eh. Option, audio. Ayan mga pamangkin, oh. Tapos W A S D na yan, W A S D, tapos may talon, oh, di ba? Ayun, yun ang sinasabi ko. Tapos, tara, mag-quest tayo. Okay, space bar jump, rotate camera, arrow, arrow, zoom, Okay, main menu. Option. N. Okay, N. Okay, got it. Talk to General Lu. Aray ko. Paano yung takbo dito? Ano quest natin? Quest, quest, quest. Nakakamiss, di ba? Active pa rin siya hanggang ngayon. As you can see, mga pamangkin ko, mga titos, titas, ang daming naglalaro ng Flyff Universe ngayon. Ayun, o. Di ba? Ito yung arrow. Yan yung susundan yung mga ano nyo. Mga quest nyo. Sarap bumalik. Sa pagkabata. Okay. Meet Boboko. O. Ayun. Pick up nearby item. Ano yun? Pick up nearby item. Saan punta? Q. Meet Boboko. Ano si Boboko? Ayun, si Boboko. Boboko. Ano ka, Boboko? Clear all. Para akong hinihili eh. Nakakamiss. Makakatulog ako pag ganito.
Ano eh. Walang salita. Mayroon ta. Losha. Si Losha. Losha daw. Losha. May araw naman eh. Nako po. Sa kabila. Nasa kabila ata. Ah, si Losha. Aray ko. Losha daw, Losha. Ah, si Losha. Ayun, si Losha. So, doon tayo pupunta. I-click nyo lang yon para matunton nyo kung saan kayo dapat pumunta. Ah, pero wala siyang auto ah. Hindi siya naka-auto. Talagang classic online game. Naghanap kayo ng classic online game, meron tayo yung Rose Online tsaka tong Flyff Universe. Hindi, dapat bibili muna tayo. Luda. Nagbabasa eh. Bumili daw muna ng longsword kay Luda, tapos punta kay Losha. Ayun. Magbasa kayo ha. Kagagaya sa akin. Nasanay sa auto. Hindi, syempre ano tayo eh. Busy na tayo, di ba? As you can see mga pamangkin ko, gamit natin is incognito lang. So, paano kaya natin ito maibabind? So, syempre, ayan. Ayan si Ludacris. Ludacris. So, hindi na siya kailangan i-install. Long sword. Alright. Ito na tayo kay Losha. Paano kaya ito i-bind yung account na to? Sarap laruin eh.
Alamin natin kung paano tayo magkakapera dito. Ayan. May ano ba to? May, may trade kaya dito? Check natin. Wait lang. Kasi kung may trade dito, pwede tayo magkapera dito. Di ba? <coughs> Excuse. Trade. May trade. Oh. Kung may trade, ayun. Kung may trade, ibig sabihin, pwedeng pagkakitaan to. Hunt ng items. Kung familiar kayo sa flyff Online, maglaro kayo na itong flyff Universe. Ayan. Hanap tayo ng Albat. Small Albat. Okay, good. You can see, mano-mano yan. Walang ano-ano dyan.
So ayun mga pamangkin, after ten minutes of playing, kinailangan na nating mag-register. At para sa akin, dahil meron siyang trade, kailangan nating laruin to. Dahil, alam nyo ba kung bakit? Pwede tayo magkapera dito. Kung, kung familiar kayo sa, sa Flyff, makaka-relate kayo dito. At pwede kayong kumita ng pera dito. Dahil may trade, ano sila, may trading system sila na hindi na kailangan mag, ano, mag-effort pa ng madami. Pag-click mo lang sa, ano, sa, sa character, may trade option na agad. Okay. So, kailangan lang mag-hunt pag may nakuha kayong mga magandang item. Okay, gets. So, ul-, uulitin ko ha, hindi siya kailangan i-install pero kailangan mag-register. So, ako naka-incognito ako, tapos after ten minutes na naglalaro ako, bigla nag-require siya ng ano, ng link account. So, kailangan ko gumawa ng account. So, itong Tito Rob Gaming is official account na to ng Flyff. So, meron na tayong account ng Flyff. Siguro kung may mga ma-feature pa tayong mga ano dito, mga mga ano dito, mga kung may ma-feature pa tayo ditong mga mga interesting na bagay, like makabenta, makahunt ng mga gandang gamit, i-feature natin to. Ayun o, sell one K. Ay, may nagbebenta oh. Sell one K. two hundred fifty M. May one K ka na, tumay... Okay. Maganda ang bigayan dito. Mukhang lalaroin ko to. Lalaroin ko to mga pamangkin.
Lalaroin ko to mga pamangkin. Promise. Madami kayong video na makikita na, na nilalaro ko to. Baka sa susunod lumilipad na ako o kaya nakaganto na ako. Ayun, oh. Ganyan. Ayun, di ba? Mer-, ano siya? Medyo may pagka-girly siya. Kaya, ayun. So, kung two hundred fifty M, sampung piso. one M, sampung piso. Isipin nyo, may one M kayo. Magkano na agad yun? May boss, ayun, boss. Yan, yan yung mga lalabanan nyo siguro. Ah, siguro mga nagba-, magdodrop yan na magaganda. Aalamin natin yan. Okay. Tapusin lang natin tong quest na to. Tapos G na tayo. Ay, mabawasan ah. Okay, gets. Basta magbasa lang kayo kasi ang mga ang mga gantong klaseng laro is walang auto. So maliligaw kayo dito pag hindi kayo nagbabasa. Tapusin ko lang tong ano, tong tong quest na to, tapos ano na tayo, proceed na tayo. Meron palang ano dun. Meron palang oh, di ba? Oh.
Diba? Okay. Ah, level five pala ako. Oh, meron tayong wings. Okay, meet na tayo kay Luca. May email ba dito? Email, email, achievement. Basta magbasa lang kayo. Oh. Ang mga to siguro may ano to. May drop to yung mga boss na yun. Hindi. Normal lang. Saan tayo punta ba? Kailangan natin alamin tong flight. Naglaro ako nito pero hindi ako masyadong maalam. As in laro lang talaga. Bata pa ako kasi nun. Small mushroom. Ayun yung quest sa gilid para hindi kayo malito. Kala ko tapos na yung quest ko, hindi pa pala. Small mushroom lang. Small mushroom.
Luda, Ludacris. Hindi na kailangan lumangoy eh, no? Dire-diretso lang. So makikita nyo, pag kumpleto na, nag, ano na siya, ano na siya, wala na siyang kulay. Pero pag kailangan nyo patapusin, nakakulay pula pa yan. Kaya pala sobrang active nitong community nito. Kasi meron siyang trading system na which is wala sa ibang mga laro kung, papan-, kung mapapansin nyo. Kasi ang trading system is makakapagpatay din niya ng game, gaya ng hindi na kumikita yung developer. Mga players na lang ang kumikita. So ayan. Tapos na natin ang quest natin dito. Wala tayong iba pang quest. O, anong gagawin natin?
So, ang haba ng video natin ngayon ha, pero nakakatuwa. Hanap lang kayo ng quest dyan, madaming quest dyan. Let's go. Anniversary pa pala. Happy three anniversary. So, three years na sila. Third anniversary na, di ba? Yan ang sinasabi ko. So, ayun lang mga pamangkin. Let's go.
So ayan, as you can see mga pamangkin, napakaganda ng FlyFF Universe ngayon dahil may trading system pa din gaya ng old school. So hindi patay ang community kasi ang mga tao ay pwedeng kumita ng real money. Kung familiar kayo sa mga gantong klase ng laro, is for sure matutuwa kayo dito sa FlyFF Universe kasi hindi lang developer ang pwedeng kumita dito. Ito yung literal na play to earn na talaga. Free to play siya, pero yung trading system is ang masasabi ko talaga na pwede kayong kumita ng pera dito. Alamin nyo lang, laliman nyo lang yung knowledge nyo sa laron to. Kikita at kikita kayo dito. So ayun, mag-aaral din ako ng Flyff. Parang kulang ang kaalaman ko sa mga gamit nito. So ayun lang, FlyFF Universe, happy third anniversary sa inyo. Marerecommend ko to sa mga bago at mga classic gamers natin. So ayan, FlyFF Universe, download nyo na. Ilalagay ko yung official website sa description nito. Tapos ayun lang, please share, like, and subscribe. Ingat kayo palagi. It's your Tito Rob. Maraming maraming salamat. God bless. Let's go. Hey.
Uh. Yeah.